Good morning mga kabaro. Dito maaga tayo sa tabing dagat ngayon. Grabe ang ano niya, low tide niya. Oh. Low tide na low tide. Mamaya-maya pa natin ano yun yung hanguin yung fish trap natin. Kasi maaga pa. Ayan oh, may mga tao na dyan oh. Oh. Maaga pa masyado, malamig pa ang tubig niya. Kaya mamaya konti para makapasok pa sila. Siya pa yung dagdag na huli niya. Oh. Ang weather ngayon is kal- kakalma siya. Kakalma. Pero ang hangin niya is northeast monsoon. Oh. Panahon na nga pala ngayon mga kabaro dito sa amin ng ano, ng pus- pusit na ballpen. Pa heart and share. Heart and share mga kabaro. Oh. Heart and share. Oh, dito yung mga bangka nila. Oh. Grabing ibas. Oh, low tide. Yung sa akin naman, eh, andun oh. Naka ano siya. Kapatong na sa ano natin, dry dockan natin na symbol lang. Ito naman yung sa kanila oh. Oh. Okay, heart, give heart. Mas the best.